Isang magandang araw mga ka-striker. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman ang inyong matutunghayan. So nagluto po ako ng inunon na tilapia. No, pasensya na po kung may tugtog. No, so ano po kasi, birthday po nung asawa ni Negros kahapon. Kaya po hanggang ngayon may tugtugan na may videoke. Nagkuha silang videoke. So ito nga po, nakapagluto na tayo. Ayan. Inunon kung tawagin dito sa amin. Pinagmarket natin, mga buhay pa yung tilapia kanina. Nagsapin ako ng saging para hindi matutungan. May gata na may toyo, no? Sarap yan. Okay, at nakapagsaing na rin ako, no? So ngayon, makikipagkulitan lang tayo dito sa dalawa. Ayan tayong bisita. Parang hindi natin bisita, luma na to.
Pinagsawaan na.
Di ba?
May bisita dito, may bisita.
Oh, may bisita ulit. May bisita ulit. Oh, pero bago yan, nais ko pong pasalamatan si Auntie Sonia, no? And then kay Michelle, no, sa inyong pinadala doon sa biyanan ni Jason, ni paring Jason. Si Auntie Lily, nagbakasyon, kinasal yung anak. So, magkasama sila halos magkalapit sa Hong Kong. Matagal na sila sa Hong Kong. Ayan, salamat po Auntie Sonia and then Michelle sa inyong regalo sa akin na ito. Ang alam ko lang ito t-shirt, no, 'di ba? May Hong Kong. At sinuot ko na, no. Ang ganda po, napaka presko lang, no. Hong Kong talaga, oh, Hong Kong. Ayan. And then yung sombrero, bagay ba? Maganda? Okay, patry natin. Ang ganda. From Hong Kong po yan. Oh. Ganda? Yung ano. Ang tibay pati ng ano niya dito. Ayan, Auntie Sonia, Auntie Sonia, maraming salamat po. Salamat, Mabalos. Thank you. Thank you so much. Ha? <laughs> Nagustuhan ni Ikang. <laughs> Ayan. So, ayun po, iingatan ko po ito. At itong t-shirt po ay <laughs> kulay puti. Maganda. Hindi ko siya masyadong susuotin siguro lagi-lagi, no. Kasi ako po kasi hindi ako pwedeng magsuot lagi ng puti kasi ang katawan ko ay acidic, no. Kapag ka sinuot ko to ng napawisan lagi, magkukulay dilaw dito. Yan. Kukulay dilaw siya. Yung pawis ko ano, may acid. Kaya hindi ako ano, pero maraming maraming salamat po. Hindi ko na lang siya masyadong lagi susuotin. So ngayon sinuot ko para sa magpagpasalamat, no. Parang iba. Parang iba na yung maganda. Bagay.
Bagay ka na po. Thank you, kuya.
Crypto.com.
Thank you.
<laughs> Hindi pwede yan. <laughs> Binigay yan sa akin. Oo.
Oh.
Pag, padag, pag, pag.
Kalbo pa yan ang bisita, kuya, eh.
Palakpakan ta po, ana bisita. Adi na. Tang, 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 tang. Palakpakan ta po, tadi pa.
Yan ang bunyag. Sa labungan ng hollow blocks.
Si Kalbo.
Magraba. Hello po. Ingat ka po dyan, ah. Ingat po kayo dyan. Thank you po sa ano. <laughs> Yabang.
At malapit na nga po kami, no? Mga ilang araw na lang to. Yan. So, anong masasabi mo? Malapit nang matapos yung bahay at malapit na rin tayong magkahiwa-hiwalay. <laughs> Anong masasabi mo?
Kuya.
Ano masasabi mo? Di nga, darating talaga sa punto na ganon. Ano? Anong masasabi mo? Initial, initial pa lang yan. Kahit initial, anong, <laughs> nalungkot yung mukha. Nalungkot yung mukha. <laughs> Nalungkot yung mukha. Ano? Initial, initial, ano, initial message. Siguro magkita-kita tayo kapag binyag na siguro, nung ano, binyag na. Di pa namin sure. O, kasi busy kami, busy. Ano nga, ano nga? For today's vlog. Panay tawa lang.
Umribi ka na.
Ano? Wag mo muna kung iiyak ka, wag na muna mga yan.
Kuya mo.
Ano? Yun nga.
Dakul pa man itatapik, ito na naman.
Yun nga. <laughs> Kasi nga malapit na nga. Oh, Kuya Noli. Migtangis. Migtangis. Oh, yan si Kuya Noli. Nagpapahinga kami at ano, bago kumain. Ano, ano nga? Message sa mga naging sponsors, no? Na. Short message lang muna. Oo nga.
Ikaw po ang dalawang Carolina na.
Oo nga. Ay, hindi po makapagsalita, pero andyan yung camera natin, oh. Ali. Ano? Ano masasabi mo sa magandang bahay na ito? Ayan. Ayan po. So, ayan. Malapit na kaming umalis. Matatapik at matatapik talaga yan. Initial lang. Message mo. Short message. Kasi pagka paalis na kami, yun na. Dapat mahaba, no? Ano, Ina? Ano?
Oh, mga baliw.
Ano nga?
Oh, di na tayo pabata.
Ayan. Ano?
Hindi nahahalata.
Emosyonal.
At happy-happy pa ako sa bago. Kakaya.
<laughs> Pinagpapawisan, bibilog. Ano? Thank you. Thank you. Hey. Ay, nako.
Ayan, tadi pa niya ako nag-isip. Tatay nga niya mo man sige sabi-sabi.
Ah? <laughs> Ayan, so bibili lang siguro to sa ano, sa mismong araw na pagtatapos nga, naging pag-alis namin. Ayan. Ganun talaga, may simula at may katapusan. Ayan. <laughs> Di ba, Tay? May simula at may katapusan.
Walang katapusan.
Ha?
Puro lang simula. Walang katapusan. Walang katapusang pag-ibig.
Hindi kasi makapagsalita. Ayaw, ayaw, hindi niya tanggap na paalis na tayo.
Susi. CR yan.
Hindi niya tanggap na paalis na tayo. Oh, ayan po. Binigay na ni Tatay yung, yan, mga sinyalis na yan. <laughs> Ah, yan ni Tay. Mga sinyalis na yan. Binigay na yung susi ng CR. <laughs> May title na tuloy ako nito. Pagbigay ni Tatay ng susi ng CR, nalungkot si Ikang. Paalis na kami. <laughs> Bibilog na bag-ot. Bibilog na bag-ot. Ano? Madali na. <laughs> Ayan. Yung mga memories na nasa ano naman yan, nasa isip, nasa puso't isipan, mga memories. The memories, the memories bring back, memories bring back yo. <laughs> Ano? Mag-ano ka, mag-message ka kahit konti lang. Ano? <laughs> Napapabuntong hininga. <laughs> Ako kasi, sanay na ako sa mga ganitong moment, no? Hindi man ako naka-ano sa mga project noon ni Kuya Noli. Naka-experience ako, bali, dalawa, pangatlo to. So, yung una, kumbaga, medyo may ano nga, pagka paalis na. Pero nung sa pasunod-sunod, dun kay Mary, hanggang dito, naging ano na ako. Kumbaga, tinatawanan ko na lang. <laughs> Tapos hindi ako masyadong nagmimensahe na ano, no? Lalo na't marami kami, yung mga sasabihin, halos nasabi na rin, no? Kay Noli, mga kasamahan ko. So, ang laging sinasabi ko lang is congrats. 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 <laughs> Ay, sus, ika na sana ro. Ano masasabi mo kadi baloy mo?
<laughs> Malungkot na.
Ha?
Malungkot na. Dahil aalis na kayo.
Oo. Ganun nga talaga. Ganun talaga yun. Ay, yung ano nga pala, yung kapatid ko, si Nini, willing siyang magninang. Oo. Sabi ko, pag nagninang siya, hindi na muna ako. No? Hindi na muna ako. Pag willing yun eh. Willing yun na magninang daw siya. So, yun. Ano?
Oh, Tuksoy.
Ano? Ay, may sasabihin nga pala ako sa'yo. Alam ko sa sasabihin ko sa'yo, masasyak ka.
May hidlak.
Oo. Masasyak ka talaga. Dito, makakapag-react ka talaga. Makakapag-react at makakapag-react ka talaga. Hindi pwedeng hindi. Alam mo ba? Alam mo ba?
Ano?
Na ang tali ng duyan mo ngayon ay <laughs> konti na lang mapuputol na. <laughs> Oh, di ba? Oh, di ba na makakapag-react ka talaga niyan? Oh, sino pa naman di magre-react niyan? <laughs> Ano? Na ang tali ng duyan ay kalahati na lang. <laughs> Oh, <laughs> di ba? Oh. <laughs> Short message lang. Short message. Oh, practice kumbaga. Dali.
Ayan po. <coughs> Bago ang lahat, thank you sa inyong lahat. Kasi kung hindi dahil sa inyo, wala ang bahay na to.
Oo.
Lalo na kay Kuya.
Thank you. Welcome. Tapos?
Goodbye. Di na, babay, babay mo na.
Tapos?
<coughs> Pati po kay Kuya Noli.
Oo, yan. Kay Kuya Noli. O, amo?
Kay Tatay.
Salamat kuno, salamat.
Tsaka kay Tatay.
Kay Tatay.
Ang ganda ng gawa.
Kanino pa?
Kay Kuya Vince.
Ah, kanino pa?
Kay Kuya Bicolano.
Kanino pa?
Kay Kuya Jason.
Oh. Di ka magpapasalamat kay Kalbo?
<laughs>
Ha? Nautos-utosan natin yon.
Kay Marian.
<laughs> Nautos-utosan natin kay Kalbo, kay Marian.
<laughs>
Yan lang. So, ayun.
Ayan ang buwisita.
Ayun po. <clears throat> Ayan, napakinggan niyo po yung kaunting mensahe ng ating Ayun.
Lalo na po kay Tito. Kay Thank you po. Kay Maria.
Kay Dintek. Kay Dintek.
Kay Padi.
Kay Padi. Oo.
Kay Tilo. Kay Tilo.
Magayon pala na to. Magayon na.
Siyempre.
Baga na sa
Laing ano yan? Laing Ayan po. Indian.
Indian nga. Indian carp.
Ade. Ano yan?
Okay, meron tayong mga bisita. Kaso, Hindi pa pwedeng hagipin.
Ayan, may mga bisita po tayo. Hindi po pwedeng mag-video kasi hindi po sila ready.
Ayoko na sa'yo, Paris Cat.
Okay, so, kanya po. Dito po yung natatapos ang ating episode ngayon na Maalaala Mo Kaya.
Down. Ayan.
Ito po ang inyong lingkod, Charo Santos.
Sa akin ni Tatay yung Sa down everyone, ano, sa CR. Siguro pahiwatig na to. Ayaw na siguro.
Yan na nga yun. Yan na nga yun.
Ayaw na ako ni Tatay.
Once na i-turn over na yung susi, yan talaga yun. Ah, CR pa lang yan. Eh, ayun. Pag main door na, yun na.
Di ba yung sinamara sila? Akala nila.
Ha?
Yung ano dyan, oh.
Anong akala?
Okay. Ayun si Maricel. Yung classmate ni Ikang.
Nagpagayon pala si Maricel.
<laughs> Okay, dito po nagtatapos itong episode na to.
Nagpagayon.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ayun po.
Ayun, may mangga, oh.
Ganun talaga. Merong pagtatapos, may simula at may katapusan. No. Din sa pagtatapos na yan, di namin alam kung mayroong mga pagkakataon na pupunta dito, hindi namin masabi kasi nga as a vlogger, alam niyo naman, ano, busy, busy na sa trabaho namin. No? Napupunta-punta kami kung saan saang bansa, sa Europa, dito sa Asia. <laughs> Ba't ganyan yung reaction mo? Seryosong seryoso ko dito eh. <laughs> Okay.
At yun nga, nabanggit ko nga yung ibang bansa. Salamat ulit sa nagbigay sa akin ng
T-shirt.
Ng t-shirt and cup, no. Si Auntie Sonia po, siya po yung magulang ng first girlfriend ko, no. Ayan, si Michelle. So maraming maraming salamat kasi hanggang ngayon ay super close kami, no, ng aking muntik nang maging biyanan. <laughs> No? So, Hanggang ngayon ay, ayun nga.
Nag-blooming si Maricel.
Si Honey, pinsan ko ba yun?
Pasensya na po, auntie, kung hindi ako nakapadala ng laing dahil nagkataon na
Huwag kayo maniwala dyan.
<laughs> Binago. <laughs> Binago ni Papa yung laing, kaya hindi ako nakapagpadala. Pero yung mga unang araw naman ay nakaka-comply naman tayo sa kanyang mga favor sa atin. So ngayon lang ako hindi naka-comply kasi nga dala nga din pangalawa ng nandito ko sa Balatan. So hindi ko monitor yung nangyayari doon sa bahay. Tinanggal pala ni Papa yung laing.
Huwag kayo maniwala dyan.
<laughs> Ayan. Kaya nagpapahaba lang ako ng vlog. <laughs> Ayan. Pero kahit nagpapahaba ako ng vlog, ang importante, mahalaga. Ayan, yung pasalamat nga dito sa aking suot ngayon, napakaganda.
Hong Kong.
Ayan. At yung sombrero. At ang aking sakit kasi ay makakalimutin. <laughs> Yan ang problema ko, lalo na to. Delikado, <laughs> napakadelikado nito. <laughs> Nakailang ano na ako, sombrero. Makakalimutin ako. Kaya, pero pipilitin kong ano, kasi ano to, hindi to yung bigay, bigay talaga, no. So,
Eh, kuya.
Ay, naputok.
<laughs>
Grabe. Paimot-imot pa.
Ayan, paki-comment po kung taga saan po kayo sa mga nakaabot ng dulo ng vlog na ito. Para malaman naman po namin kung taga saan kayo. At maraming maraming salamat dahil yung pinsan ko nag-chat sa akin kasi may load daw siya. Siyempre, mag-chat yun pag may load. Kung walang load, di mo.
May shout out daw si
Ay, sige, shout out. Shout out.
Taga Bagulataw.
Ang shout out mo.
Shout out.
Bagulataw baga.
Bagulataw.
Dali na, tama. Overbreak na tayo. Overtime. Overtime na tayo.
So, ayan po, shout out kay X.
Ay. Sino ang ex? Ay, yung ex-kapitan ng Bagulataw.
<laughs>
Ayan, yung mga hindi pa nag-subscribe dyan, paki-support naman po ng aking channel, Alamid Striker. Ayan, ngayon ulit ako nagbanggit ng ganyan, no? Simula nung na-monetize ako, hindi na ako nag-effort na, "Oy, subscribe mo, subscribe mo ako," no? Pinag-consistent ko na lang yung aking mga upload. So ngayon ko lang sinabi na pa-subscribe ko ng aking channel. Then don't forget to click my notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. It's me again, Alamid Striker, lagi nagsasabi, mag-ingat po tayo lagi and God bless po. Ito po si Mark Logan na laging nagsasabi, mag-ingat po tayo lagi. God bless.
Pakinggan niyo.